Bumuo ng composite team ang D E N R twelve na nangunguna sa investigasyon sa pagkasawi ng umano'y dalawang mga illegal miner sa Sitio Campo Quilot, Barangay Pulabato, Tampakan, South Cotabato nitong Agosto onse. Ito ay iniutos mismo ni D E N R twelve Regional Executive Director Felix Alicer. Ang team ay binubuo ng mga kinatawan mula sa D E N R twelve Regional Office, Penro South Cotabato, Centro General Santos City at Mines and Geosciences Bureau M G B twelve. Sa pakikipagtulungan sa Tampakan L G U, Menro at P N P, nagsagawa ang team ng verification sa illegal mining area. Ito ay upang malaman ang pinagmulan ng tubig na ginagamit sa umano'y illegal banlas mining operation. Nagsagawa rin ang team ng assessment sa epekto ng illegal mining sa kapaligiran at kumuha ng mga ebidensya matapos maiugnay sa mapanganib at illegal na aktibidad ang mga nasawing biktima. Na-recover ng mga otoridad sa lugar ang polyethylene hoses na nagkakahalaga ng higit two hundred thousand pesos. Ang mga ito ay ginagawang daluyan ng tubig para sa banlas operation. Paalala pa ni Alicer sa publiko, ang illegal na pagmimina ay nakasisira sa kalikasan at naglalagay sa peligro sa buhay ng tao. Tiniyak din nito na magsasagawa ng karapatang aksyon ng ahensya kung kinakailangan at paigtingin pa ang pagbabantay para maiwasan ang trahedya. Matatandaan na noong two thousand eleven, apat na mga miner din ang nasawi sa nasabing lugar at isa naman itong Hulyo twenty-eight. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.